Sandali.
Kain lang kayo. Sige lang. Ano ba yung pa, ha?
Jeff! Jeff!
Velma, ako na. Sige na, ako nang bahala.
Kulit mo naman. Ano ba dapat kong gawin para maintindihan mo na ayaw nga kitang kausap?
At ako, ano ba kailangan kong gawin para pakinggan mo ko? Jeff, anak, kahit isang minuto lang. Anak, nagpapakumbaba na ako. Makaawa ko, anak. Nanlilimos na nga ako ng tawad eh. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Ano pa?
Gusto mo isang minuto? Sige, pagbibigyan kita. Orasan ko, ha? Isang minuto, makikinig ako.
Hindi ba tayo pwede mag-usap nang hindi ka nagagalit?
5 segundo na yun. Huwag mo sayangin yung isang minuto. Andar, oh. O, ba't ka tahimik?
Huwag ka nang mangialam.
At bakit hindi?
Usapang pamilya to. Hindi ka kasali.
Mahal kita, anak.
Mahal mo ako. Ba't mo iniwan? Tsaka kung mahal mo ako, alam mo yung paborito kong ulam, yung laing. Yung niluluto mo sa akin kasi yun yung gusto ko. Si Andrea yung mahilig sa afritada ni nanay.
Kasabay ng aking mga luha
Pasensya na po kay Tatay Papa Gwapo. Masama pa po kasi loob niya sa'yo eh. Pero huwag ka po magagalit sa kanya, ha?
Dalawa. Mundo ngayon ay
.